Magandang araw mga Tomasino! Muli naming ihahatid sa inyo ang special episode ng V-Exclusives Botomasino twenty fifteen. Makikilala natin ngayon ang isa sa mga kandidato sa pagkapangulo.
Siya ay third-year Management Accounting student na nagsilbing Assistant Secretary ng Accountancy Student Council sa taong twenty fourteen to twenty fifteen, kung saan pinangunahan niya ang mga proyekto tulad ng Sulo twenty fourteen, isang leadership seminar at ang Organizational Recruitment Fair sa College of Accountancy.
Narito ang independent candidate na si Anna Mariz Mangalili. So Anna, meron kaming mga tanong para sa'yo at kailangan mo itong sagutin sa loob ng forty-five seconds. Handa ka na ba? Yes. Every year, kadalasang nilalagay ng mga presidente sa kanilang mga plataporma ang Students' Code. Anong mga konkretong hakbang ang gagawin mo sa iyong termino para umusad ang pagpasa ng Students' Code? Mayroon kang forty-five seconds.
Thank you for that question. Siguro yung una, um, alam naman natin na uh, yung Students' Code ngayon ay pinarevise ulit ng rector. And um, as of now, alam, alam ko ay napas, na ipasa na siya ulit sa, naibalik na siya dun sa rector. And siguro, kung ano man yung magiging revisions na kakailanganin pang gawin, kailangan na, gagawin namin agad para um, hopefully, sa term namin ay maipasa na yung Students' Code at ma-implement na. Thank you.
Ana, first time mong tatakbo sa Central Student Council at presidente agad ang posisyon na tinatakbuhan mo. Ano ang edge mo sa kalaban mo na dati ng C S C officer?
Hindi naman dapat natin binabase kung galing lang ba ako sa local student council ang basehan para masabi na karapat-dapat akong tumakbo bilang presidente. Siguro ang edge ko sa ang edge ko sa kalaban ko ay ang platforms and projects na handa ako ibigay sa students. Ang una kong plataforma ay ang um, promoting of social socio-political awareness and active intellectual discourse. Second is proactive grievance process, and last is protection of students' rights and welfare and support for Thomasian diversity. Thank you.
Ngayon naman, Ana, meron tayong tanong mula sa social media mula kay Julian Espos na nagmula pa sa Facebook. What makes you think qualified kayo to run sa Student Council of a student community comprised of forty thousand highly diverse students na may iba't ibang isip, pananaw, talento at talino?
Thank you. Uh, what's, what made me think na qualified ako? First of all, technically speaking, um, any incumbent officer is qualified to run for C S C presidency. Second is, alam ko kasi, na, naramdaman ko, naranasan ko kung paano ba yung buhay natin bilang isang normal na estudyante na isang Tomasino, na minsan hindi na, na minsan hindi naririnig kung ano ba talaga yung problema ni na, natin, na nagbibigay sila agad ng projects, pero yun ba talaga yung kailangan natin? And based from that, um, nagkaroon ako ng courage na mag-step up kasi alam ko may magagawa ako. Thank you.
Meron naman tayong tanong mula kay Ralph Hernandez, ang Editor-in-Chief ng Varsitarian.
Ana, alam mo ba ang breakdown ng tuition and other fees? If so, alin sa tingin mo ang unreasonably high at bakit? Kapag na-elect ka, may gagawin ka ba para i-address ito?
Thank you po for that question. Um, dun sa nakita kong breakdown sa bagong revision for tuition fee, tuition and other fees increase, wala naman ako nakita na masyadong mataas na, um, fee kasi na nasuportahan naman nila ng statement kung bakit natin kailangan ng ganong increase sa ganong, um, factor ng tuition and other fees. Thank you.
Para naman sa iyong huling tanong, tawagin natin ang iyong kalaban sa pagkapangulo, si Rose Valentin Rosales.
So, good afternoon, Ana. Ito ay simpleng katanungan lamang na point of view ng mga students. Alam natin na marami nang nagdaan ng mga pangulo, ng mga presidente. Ikaw na bilang tumatakbo, kandidato sa pagkapangulo, ano yung bago mong mabibigay sa Thomasian community bukod sa mga plataforma mo?
Thank you. Um, kung ano yung maibibigay kong bago sa Thomasian community, yun yung isa kong project, which will be the thrust of the C S C, if ever, which is yung C S C Open Policy, na hindi dapat nahihiya ang mga estudyante magsabi ng problema kasi nandyan ang C S C dahil sa kanila. Nandyan ang C S C para sa kanila. Thank you.
Ngayon dumako naman tayo sa huling bahagi ng ating programa, ang Fast Talk. Magbibigay ako ng mga issues at sasagot ka lamang ng yes or no. Handa ka na ba?
Yes.
Tuition increase.
Yes.
Students Code.
Yes.
Penalty for late enrollees.
No.
Type B uniform.
Yes.
Student protests inside U S T.
No.
Maraming salamat, Ana. Para lubusang makilala ang inyong mga kandidato, kumuha ng kopya ng special supplement ng Botomasino twenty fifteen. Bisitahin din ang aming website at social media accounts. Tomasino, patuloy mong kilatisin ang mga kandidato dahil ang pagbabago ay nagsisimula sa tamang pagboto. Ito po si Arianne Merez para sa V-Exclusives Botomasino twenty fifteen.